Hello guys! Ang gandang umaga. May papakita ko sa inyo na bunga ng sitaw. <laughs> Ito yung bunga ng sitaw guys, tingnan nyo. Ito po ay tanim ng kapitbahay. Unique na pagtatanim. Tingnan nyo naman. Ano lang yan? Tinanim lang siya, tapos nilagyan lang ng kawayan na yung gapangan nila. So, yun, may bunga na siya guys. Ano yung bunga niya. Hindi, ano po yan, may mga kasamaan po yan. Hindi lang po ito na ano ko lang kasi ang sitaw ay malaking maitutulong sa ating katawan sa pagkain nito. At saka, hindi mo naman kailangan na mag ano pa sa mga kung anong area. Kasi ang sitaw ay namumuhay yan sa kahit anong paglalagyan mo. Kaya katulad din yan ng iba't ibang mga halaman na mamuhay lang ng kusa at kailangan mo lang siyang alagaan, tanggalan ng damo. Pag gumapang na, lalagyan ng gapangan nila para hindi siya madapa doon sa lupa at marumi. Yan, may mga okra pa guys. Oh. Ito kasi garden, small garden backyard lang po ito ng aking lakay. Thank you. Thank you sa pagtingin nyo guys, sample ko.